Mahaba-haba ang hanay nating mga balitang pangkalakalan sa hapong ito. Kaya ibigay na natin ang paghahatid ng mga ito kay George Bandola. Magandang hapon, George.
Magandang hapon, Zandro. Magandang hapon sa ating mga kababayan. Narito po ang ilang mga balita sa Balitang Kalakalan mula po rito sa lungsod ng Makati. Inaprubahan na po ng Senate Finance Committee at nakatakda ng ipasa sa plenaryo para sa kanilang pag-aaral ang twenty thirteen budget ng Games and Amusement Board at ng Philippine Racing Commission. Base po sa napagkasundo ang budget mula sa Senate Finance Committee, ang Games and Amusement Board ay magkakaroon ng seventy-one point eight seven billion pesos na taunang budget. Samantalang ang P R C naman ay magkakaroon ng one hundred twelve point two billion pesos. Ayon sa P R C, malaking bahagi ng kanilang budget ay gagamitin sa salary standardization. Samantala, upang uh, bigyang linaw at ipaalam ang kahalagahan ng mining policy sa bansa, magsasagawa ng National Convention on Mining ang Chamber of uh, Mines of the Philippines ngayong September eighteen to twenty. Pangungunahan na uh, ang nasabing pagpupulong ni na Vice President Jejomar Binay, House Speaker Feliciano Belmonte, at uh, itong si Executive Secretary Paquito Ochoa ang uh, nasabing uh, uh, mining convention. Inaasahang dadalo ang mga business executives mula sa mga bansang Australia, Canada, India at uh, Japan at mga ASEAN investors at mga mining specialists. Ang nasabing pagpupulong ay may temang Shaping the Future of Philippine Mining. Ito po ang kauna-unahang convention na isasagawa sa sektor ng pagmimina matapos lagdaan ng Pangulong Aquino ang mining policy o ang Executive Order number seventy-nine. Hindi na mauulit ang hindi pagre-remit ng G S I S uh, premiums sa mga empleyado ng Department of Education. Ayon kay Budget Secretary Florencio Abad, ito'y sa pamamagitan ng pagsasagawa o pagsasama ng mga kawani ng DepEd sa National Payroll System. Ito'y matapos na pagtibayin kahapon ang Memorandum of Agreement ng D B M, DepEd at G S I S na nagpanumbalik ng benepisyo ng mga empleyado. Sinabi ni Abad na sa pamamagitan nito, ang G S I S contributions sa mga kawani ay otomatikong kakaltasin sa kanilang sweldo. Kaugnay naman ito, inatasan ng Pangulong DepEd na kasuhan ang mga taong responsable sa hindi pagre-remit ng kanilang mga premiums ng mga kawani. Samantala, nanawagan po ang Philippine Deposit Insurance Corporation o P D I C sa mga depositors ng nagsarang Export and Industry Bank na mag-file ng deposit claims upang maibalik ang kanilang pera. Batay sa report ng P D I C, mahigit sampung libong depositors pa ang hindi nagpa-file ng kanilang record sa ahensya Para sa mga depositors na hindi pa po nakakakuha ng kanilang dineposito sa nagsarang bangko, maaari pong tumawag sa numerong eight four one, four six three zero o mag-email sa p a d at p d i c dot gov dot p h. Maaari din po kayong bumisita sa P D I C office sa fourth floor, S S S Building, Ayala Avenue Corner, V A Rufino Street, Makati City. Dalhin lamang ang inyong uh, mga claim forms o accomplished claim forms, ebidensya na sila'y dating depositors ng Export and Import Bank at dalawang valid I Ds.